Hello guys! Ngayon ay samahan nyo nga pala ako magbasa ng mga cards na binigay sa akin ng mga pupils ko nitong Teacher's Day. Nitong Teacher's Day! <laughs> Walang char. So I will pick randomly. Una, ay ito, ang cute nito. Oh, di ba? May pa ano siya, may pa heart-heart na design. Oh, saan kayo dyan? Bongga, di ba? May pa-picture. Happy Teacher's Day, Ma'am Mina. I love you and God bless you. Love, Angel. Wow, thank you so much. Ang cute! Basahin natin. Ma'am, Happy Teacher's Day, ma'am. Salamat po sa mga pagtuturo sa amin kahit kami ay makukulit. At ma'am, sana maging mabait po kayo sa lahat ng mga bagay. <laughs> Happy Teacher's Day po, Ma'am Mina. Wow, thank you so much. Sige, magiging mabait na kami palagi. Ha? Magiging mabait na kami palagi? Char. Ay, walang char pala. <laughs> Salamat po sa pagtuturo niyo sa aming lahat. Happy Teacher's Day po. Na kahit pagod na kayo ay palagi kayong nandito sa tabi naming lahat. Happy Teacher's Day. Oh, ang sweet. Thank you so much. Happy Teacher's Day, Ma'am Mina. Ingat ka po palagi at kahit hindi rin po kayo nagkat nakaturo sa amin. <laughs> Thank you. Nakag-alala talaga siya magbigay ng ano ng card kahit hindi ko siya naturuan. To Ma'am Mina, thank you po sa pagtuturo ninyo sa kapatid ko. Thank you po. <laughs> Ay, siya na yung nag-thank you para sa kapatid niya. Welcome. Oh, di ba? May pa-design. Wow, ang shala. Ang dami kong picture. Collage yarn. Thank you so much sa effort. Ang dami niyang picture na na naipon. Saan kaya, saan niya kaya ito nakuha, no? Char. Mm, puzzle. Char. Happy Teacher's Day po. Maraming salamat, Ma'am Mina, sa pagtuturo kay Malia. O, ate rin ito. Nag, <laughs> nag-thank you na siya para sa kapatid niya. Welcome. Mm, pa-balloons. Happy Teacher's Day, Mami. Thank you po sa pagtuturo sa kapatid ko po. <laughs> O, di ba? Sabi ko sa inyo, nagte-thank you na yung mga ate nila para sa kanila. Welcome. Bongga yung design, no? Basahin nga natin. Ay, may pa-picture siya. Oh, pak, ganun. Dear Ma'am Mina, salamat po sa pagtuturo mo sa akin. Sana wag po kayo magsawa sa pagtuturo. Happy Teacher's Day po. Thank you so much. Hindi kami magsasawa. Ay, walang char. Uy, may pa-picture. Dear Ma'am Mina, salamat po na tinuruan niyo po kami nung grade four pa lang kami. Ngayon ay grade six na po kami. Mahal na mahal ka po namin. Ay, so sweet naman. Thank you so much. Mm, ganun. Oh, may pa-ganun, no? Happy Teacher's Day po, ma'am. To Ma'am Mina. Diba? Ang effort ng mga bata, guys. Nakakataba ng puso. To hi, ma'am. Ako po si Leona, ma'am. Kahit hindi ko po kayo naging teacher, salamat po sa pagpapanood sa amin sa room mo. Salamat din po sa pagtuturo sa pinsan ko. At alam mo ba, ma'am, ang ganda mo. Ay, sana all. Char. At mabait ka kung mag-alis ka, ma'am. Maalala ko pa rin yung Ako palagi na pinapasarado mo ng room nyo, ma'am. <laughs> Happy Teacher's Day po. Welcome always, Leona. Thank you so much. Tingnan natin, may pa-grand ano ata to. Wow, may pa-picture siya. Pati sa likod, di ba? Bongga. Ano sabi niya? Happy Teacher's Day, ma'am. God bless you, ma'am. Wow, thank you so much. Di ba? May pa-picture sila. Mm, may bouquet. Happy Teacher's Day po, Ma'am Mina. Happy Teacher's Day po ulit, Ma'am Mina. Wala po akong masabi pero ang ganda <laughs> niyo po. Ay, sana all. Char. At maraming salamat po sa pagtuturo sa mga estudyante. Thank you and God bless po. Oh, thank you so much. Ay, R T R. Oh, may pa-drawing siya, may pa-design. Hello po, Ma'am Mina. Kahit grade two na po ako, salamat po sa pagtuturo mo sa akin at sa pagsasaway sa nagawa naming kasalanan. <laughs> Ikaw po ang mabait na teacher para sa akin. Happy Teacher's Day po. Thank you! Sweet naman ito. Mm, ang cute. Happy Teacher's Day, ma'am. Kahit hindi mo kami naturuan, okay lang. Ay! <laughs> Okay lang din. Char. Thank you so much. Oh, bongga. Enjoy and I hope you like my short message to greet you a happy Teacher's Day. Wow, thank you so much. Mm, may pa-yellow, guys. Tingnan natin ang loob. Uy, o diba? May pa-picture talaga sila. Happy Teacher's Day po, ma'am. Thank you po sa pagtuturo niyo sa amin ng grade four pa lang kami. Muli, Happy Teacher's Day at maraming salamat po. Ay, ang sweet. Bongga ng mga pictures. Thank you so much. Ano ito nakuha yung mga picture? Char. Ito. Happy Teacher's Day po, ma'am. Salamat po, ma'am, sa pagtuturo mo sa amin bumasa. Wow. Welcome. Galingan niyo magbasa, ha? Char. Ito pa, guys, last. O, diba? May pa-picture sila. So, yun lang. Share ko lang. Bakit ba? Char. Bye. Marites kayo eh. Char.